Oh, mga idol, kakain tayo ng munggo. Masarap na masarap tong munggo natin. Ayan. Tsaka meron po tayong isda. Ayan. Alam mo, tagulan ngayon, mas masarap yung munggo at saka isda. O mga lods, kain na tayo. Bago tayo kakain, magdasal muna tayo. Father, Son, Holy Spirit, bless our Lord, through Christ, our Lord, Amen. Akal na lods! Munggo na may hipon. Ayan, masarap po. Munggo na may hipon. Wow, sarap. Lambot ng baboy. Kanin.
Bulalo. Anong bulalo?
Sarap ng munggo. Hindi ko na pinakita na nagluto ako kasi nagmamadali ako. May lakad pa kami.
Let's watch the horror again. We're gonna watch the horror. Bro, let's just watch it and play together because play together has
Isda. Tawagin sa amin, galunggong. Pero masarap. Hindi ko alam kung ano sa English nito eh. Parang sa English yata, gulong-gulong.
Oh, that's not play together. I forgot. There's not. It's very
Thank you, Lods. Bye-bye. Salamat.